Isa sa pagkakakilanlan ng bayan ng Calumpit ay ang kanilang longganisa, lalo na ang longganisang bawang. Sinasabi na dito sa bayan ng Calumpit nagmula ang longganisang bawang na siyang kilala at kanilang pinagmamalaki. Bagamat matagal na silang kilala sa produktong ito, nito lamang taong twenty twenty-three nagkaroon ng malakihang selebrasyon para dito, ang Longganisa Festival. Sa pistang iyon, noong March twenty-four, twenty twenty-three, inihain nila sa aabot five hundred meters na mesa ang kanilang mga produkto na kanilang pinagsaluhan kasama ang mga dumayo para dito. Ngunit ayon kay Divina Macapugay, isa sa mga gumagawa at nagbebenta ng longganisa dito sa El Mercado de Calumpit, matagal na nilang tahimik na pinagdiriwang o pinagsasaluhan ang kanilang mga likhang longganisa. Ngunit ngayon lamang sila nagkaroon ng malakihang selebrasyon para dito.
Ah, doon sa festival, oo, kasama kami. Oo, nagbigay kami ng longganisa doon.
So tagal-tagal na pong may ano, so ngayon lang po tayo nagka-festival po ng longganisa.
Hindi, ilang beses na yon. Kaya lang hindi na, nabubulgar. Kasi dito lang sa loob ng market kami nagpe-festival.
Ah, ah, parang known po kayo-kayo lang.
Pang, oo, pang ilang beses na yun. Pero yung long, na long table, ano lang, nito lang.
Tatlumpung taon ng kabuhayan ng pamilya ni Divina ang negosyo nilang ito. Katuwang ng kanyang asawa, nagawa nilang mapalago ang tindahan nila ng karne at longganisa.
Sa, sa San Marcos, meron kaming isang pwesto na inuupahan namin yung lugar. At mm, yun, ah, tinuturuan ko rin yung aking anak na mag-longganisa. Uh, Original na longganisang Calumpit.
Sa atin po ba nagsimula yung longganisang bawang? Sa
Oh yes, ayan na. Dito talaga nagsimula yung longganisang Calumpit. Kaya nga, sikat na sikat yung longganisang Calumpit kahit saan dako ng Pilipinas, kahit sa ibang bansa. Um, sabi nila ay kakaiba yung longganisa sa Calumpit kasi malasa talaga yung ano. Ang ginagamit kasi namin ng fresh na baboy, oo. At yun, um, pag hinahalo, may pagmamahal.
Sadyang ipinagmamalaki at ipinamamana ng mamamayang Kalumpitenyo ang kanilang produktong longganisa na talaga namang dinadayo. Sa inyo naman, saan kilala ang inyong bayan?